<laughs> Blessed morning, mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Sa kasalukuyan, mga kadugo, kami ay nagpapatangaw ng kamoteng baging para itanim dito sa pinagtamnan ng aking kapatid ng kalabasa. So, welcome back to another vlog dito sa Levy Nacino Vlogs. Ayan. 11 po sila, mga kadugo, mga lalaki. Bali, ang tanggap po nila ng pagtatanim sa kamote, mula pagtatangaw hanggang pagtatanim ay 10,000 na, anak! 10,000 per hectare? Na, anak? Marites? Ti tanggap nyo? Ti 1 hectare? 10,000. Ayan, mga kadugo. Kaya kung nangangailangan kayo ng magtatanim ng kamote, message lang kayo. Yan ang kanilang manager. <laughs> Ang aking apo. Pero auntie ang tawag niya para hindi daw ako tatanda. Si Marites Tagiling. Puro lalaki. Kung problema nyo ang itatanim, pro-provide din nila pero may bayad. <laughs> Mano ti maysa nga ektarya? Di ba, di mo lang?
Ko, ante. Eh, di tangaw?
Wen.
Bayad na?
Oo.
Yung tat, ante, kit man mawawatan ti pagpresidente, takwa.
Ay, depende, depende pagka marami, mura. Pag kukonti, no, mahal. No kalaka kasano? Kangin, ano nalaka?
Ay, no nalaka, ante, kaya
5,000? Ah, mano?
5,000.
Oh. Pag mura, pag maraming available na bibilhin, 5,000 per hectare. Eh, hindi ah. Kasi di ba may, ay, bahala ka naman doon sa may-ari, no? <laughs> 10,000 pag yung mga October, no, yung mahal. October to December, mahal ang tangaw, mga kadugo, 10,000 per hectare. So, bali, kung lahat-lahat ipro-provide niya, 20,000 per hectare. Siya na ang bahala dun sa itatanim at siya nang magtatangaw. Ihahanda lang yung pagtatamnan, syempre. At kayo din ang magpro-provide ng mag-aararo. Ayan, mga kadugo. Limang span, mga kadugo, yung tatamnan namin ng kamote. Bilangin natin. Ito yun. Isa, dalawa, Tatlo, apat, tsaka merong isa doon banda. Tignan natin, mga kadugo. Ito, mga kadugo, yung ikalima. Ayan. Ayan. Ang laki ng puso niya, mga kadugo. Yan, oh. Malaki, malaki kasi mataba yung ano, puno niya. Pag malaki yung puno ng saging, malaki din yung puso niya. At kung malaki yung puso niya, siguradong magaganda ang bunga. Kagaya ng tao, mga kadugo. Pag malaki ang puso, malaki din ang bunga. Yan, oh. Ayan, mga kadugo, oh, ang ganda ng mga bunga. Malalaki tsaka malilinis. Saka maraming piling, kagaya nun, oh. Yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pag 7 ang piling ng isang buwig na saging, mga kadugo, maganda. Based on my experience, mga kadugo, malaki ulit, oh, na puso kasi malaki yung puno. Maganda ang magtanim ng saging na lakatan kung iyong maaalagaan. Kahit hindi ka na mag-intercrop, ang spacing na lang is 2 by 2. 2 meters by 2 meters bawat puno na iyong itatanim para ma-maximize yung tawag dito, yung lupa mo. And then, ang kagandahan kasi nito, mga kadugo, yung saging ay hindi ka na, minsan ka lang parang mag-outlay ng capital. Yung una, and then maintenance na, yung pagtatanim lang, yung unang tanim. Yung, siyempre, bibilhin mo yung mga subwal na itatanim yun. And then, after na magtanim, maintenance na lang. Pagdadamo, paglalagay ng abono. And then, every, sabi ko nga, uulitin ko kasi makulit ako. Itong tanim namin na around 600 na puno ay nakakapag linggo-linggo, magsimula nung nag-ano kami, nag-ani na, ay nakakapag-ani kami ng 30, maximum 30 na puno, buwig. Sabi ko nga kung sana ma-achieve yung 10 kilos per buwig, di 300 yun, ano, mga kadugo. And then is ang pricing ngayon eh, ng angkatan sa saging is 35. Minimum is 30. So, kung maganda ang pagkaalaga, pwede kang makapag-harvest ng saging na worth 9,000 every week. Maganda yon, mga kadugo. Kaya, consider it kung may lupa kayo. Suggestion ko, saging na lakatan. Yan, oh, maganda ulit. Magaganda na ang bunga, mga kadugo. Di ba? Marami pa, marami pa akong aanihin. And then, itong mga susunod na, yan na. Tsaka ito, sa kapatid ko na yan. <laughs> Aanihin na ng kapatid ko yan. Kasi mula yung mga naalisan ng puso, last hanggang March 15, sa kanya na. So, 75 days bago mo pwedeng anihin, mga kadugo. So, hanggang, ano ngayon, March, April, May. Hanggang May 30. Yung May 30 sa kanya na, mga kadugo. Yung harvest ng May 30 sa kapatid ko na. Pagkatapos nilang alisan ng tangaw, mga kadugo, ay lilinisan. Sa Ilocano is raraatan. And then, huhukayin yung mga laman. So, hanggang dito na lamang, mga kadugo, ang aking vlog sa umagang ito. Muli, salamat, salamat, salamat. Hindi ako nagsasawang nagpapasalamat sa mga patuloy na tumutugon sa aking pakiusap na mag-subscribe dito sa aking channel at ganoon din sa mga patuloy na nanonood. Lima, dadya pa anak, may isa. Ay, okay. God bless you more. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan. Wen, kasla nakapoy nga bamlatan. Ito kaya na. <laughs> She is the manager. <laughs>
Ay, linungan tayo. Nagado ti bulong tini.
God bless you more. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, at sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. Bye-bye! I love you with the love of God. Ingat!